Hello guys! Welcome to my vlog! At ngayon umuulan. Ligo tayo. Alas 3, alas 4 pa lang ng ano ngayon guys, ng hapon. Pero ang dilim na, parang ng ano, ay, kumikidlat. Parang magtatagal tong ulan kasi sobrang dilim. Tingnan nyo guys, oh. Kapit bahay. Tapos may mga halaman ako dito. Ito. Kangkong. Ayan. Dalawang ano lang sila, dalawang puno. Tinanim ko to nung 5, June 5. Ngayon is 25 na ata, so 20 days na sila. Tapos meron dito mga pechay. Tinakpan ko sila ng plywood kasi na ano sila, na nababaha. Ayan o. Namamatay sila. Mataba na nga ito eh. Namayat sila dahil sa kakaulan. Tapos ito yung purpurya ko, yung ZZ plant, apat na ano. Hindi ko alam kung anong halaman to. Tapos meron akong sili. Yan, apat na puno din. Tapos mga okra. Ito, ganito yan. Meron na silang bunga guys. Oo. Ah, meron mga bunga na yan. Ang lakas ng hangin. Ay. Tapos may munggo pa nga doon. Oh. Nakatakot naman. Dito tayo. Natatakot ako kasi ano, may kidlat, kaya kulog. <laughs> Lalo lumakas. Lalong lumakas guys ang ulan. Ang lakas. Ay! Ano yun? Ano hulog yun sa malam? Ay! Kaloka. Ay, siya nga pala guys. Na-skim coat ko na tong pader dito. Yan. Tapos naulanan. Tapos bukas naman yan sa kabila. Kaya lang hindi pa kinukuha yung ano, graba dito. Nabili na kasi tong graba, hindi pa kinukuha, tsaka tong buhangin. Kaya lang hindi pa kinukuha ng bumili. Kaya ayan, nakatambay dyan. Lakas na ng hangin. Ayun yung taas namin, oh. Tapos ito yung direction dito, papuntang Maynila yan. Yan, papuntang Manila. Ang lakas ng ulan. Tapos dito, papuntang town proper ng ano, Bulacan. Lakas ng ulan guys, <laughs> Ah, grabe lakas ng ulan. Nabuhos yung isang paso. Ay, super bad.
Tapos na akong naligo guys. Kaya lang ano, doon ako sa loob ng bahay namin. Pinatay ko lahat ng ilaw. Dahil ang lakas talaga ng ano, kulog at kidlat. Itong lamp muna ang gagamitin natin. Ayan. Ayan yung sinaksak ko. Lamp na maliit. Ito, tingnan nyo oh. Sa CCTV yan. Sa labas. Grabe ang lakas ng kidlat tsaka kulog. Ay, mali ata. Pinaglagyan ko ng ano, ilaw. Hello guys, next day. Good morning. <clears throat> Ang araw na. Napasarap ako ng tulog. 10 na ako nagising kasi malamig. Tingnan natin kung anong nangyari sa labas dun sa landslide. Naglandslide kagabi kasi sa harap. Ayun. Ayun. Naalis na nila yung mga ano, debris.
Ayun yung part na nag-landslide. Ayan. Nahakot yung puno ng kawayan. Binaba siya ng tubig. Dito naman yung mga halaman, ayan. Bumagsak yung isa kahapon at tinamaan yung isang sanga ng okra ko, ayan. Ay, sanga dahon lang pala. Ito yung bumagsak. Pero ganun pa man, may mga bulaklak na sila. Ayan. May bunga na yan, pre. Oh, may bunga na siya, pre. Ten, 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 ten. Tapos ito kahapon, ito na siya. Ibinaba ko to dahil ang lakas talaga ng ulan tsaka hangin. Dalawang dangkal na siya.
Yung punong yan, oh, natamaan ng kidlat. Ano?